Ito na ang ating kinukuha ngayon dito sa consulate.
Gloria Jaime.
So what's up, mga idol? Ngayon ay kukuha tayo ng ating pinasa noong Martes. Kukunin na natin. So let's go. Ang sama ng panahon ngayong araw. Makulimlim, kakatapos lang umulan. Hey. Three. Another one. Oh. Chuking Ling. Open the door. Open sesame. We're here in 13 degrees Celsius. Oh. Yau Ma Tei. <laughs> Dami. Ano, puro mga nakamaleta. Mga kababayan ata natin yung mga nagkabitbit ng maleta. Paakyat. Akyat din sila. Mga Pilipino ata ito eh. Paakyat din sa taas. Consulate ta siguro. Dito na naman tayo sa consulate. Ito na ang ating kinukuha ngayon dito sa consulate.
Gloria Jaime.
Tapos na tayo dito sa consulate. Papadala naman natin sa Pilipinas. Ng Central. Ayan, punta tayo ng Central. So, ayan na yung train.
Doon tayo sa Central. Kasi magpapadala tayo sa LBC. Okay, let's go. Dito na tayo sa Central. Hanapin natin yung exit. Ay, doon na sa dulo. Doon sa dulo yung exit. Sa Worldwide, ay, ito Worldwide. Yan, Worldwide. Ano? Nandito sa taas yung ano, LBC. Ito yung LBC. We like to move. LBC. So, pasok tayo. Mga 7 days bago makarating sa Pilipinas. Ito na, ito na.
Bakit di pumasok yung email mo?
Okay, ito na. Okay. 5 days to 7 days daw darating to sa Pilipinas. Let's go na.
At tapos na tayo magpadala, mga idol, at uuwi na tayo.
So let's go, mga guys. Pauwi na tayo, mga guys. Kasi tapos na ang ating transaction. Hindi natin kailangan. So let's go.